Guys, dahan-dahan lang. Alam mo yung tubig, dalawa, <laughs> dalawa. Tapos meron pang apat si Blen dyan. Doon sa <laughs> takot kami mauhaw. Mauhaw kasi okay lang pababa. Paakyat, hingal na. <laughs> Tingnan niyo. Ah, andito na kami sa ilalim. Ayan. O, di ba? Pababa. Oh, andito kami sa baba. O, tingnan niyo. Ayan ang trail. Ito yung, ah, guys, tingnan niyo guys. <laughs> O, di ba? Si Benjan nandun na sa baba. Ayun, oh. Ayun, naglalakad. Kaya, bale yung total ng akyat at saka pababa is one hour. Ang daming bumaba, pero ang daming umakyat na humihingal. Napakaganda ng Bryce Canyon. Kung titingnan mo ang mga view, worth it ang pagbaba at pag-akyat mo. Mak- dito mo makikita yung napakagandang view. Ayan, tingnan mo yan. Sulit, worth it. Alam niyo, nakaka-excite yung bumaba kasi mabilis lang yung pagbaba. Yung pag, pag-akyat naman, dahan-dahan lang. Hindi naman ganun kahingal. Dahan-dahan lang. Isang ikot, hinto, isang ikot, hinto, hanggang makarating ka sa taas. Ang ganda, hindi, hindi nakakatakot umakyat. Hindi ko ma-imagine na andito na ako sa ilalim ng Bryce Canyon. Ang ganda talaga, grabe. Subukan nyo rin ito pasyalan at kailangan ma-experience nyo ang pagbaba para maranasan nyo yung, yung ganda. Ganda ng Bryce Canyon. Worth it.